Okay mga kabiyahero, ito po yung dinalang uh, hapunan natin ngayong gabi. Gabi ng uh, Sabado dito po sa loob ng ating uh, bus mga kabiyahero. Pork chop, chop suey, salad. Ayun. Yan po yung ating uh, hapunan ngayong gabi. Dinala sa atin ng ating uh, pasahero mga kabiyahero. Okay mga kabiyahero, alas siyete na po mahigit ng umaga tayo nagising at maaga po tayong uh, dinalahan ng uh, almusal. So pagkakain po natin, naligo po tayo at uh, pumunta po tayo dito sa kanilang resort na pinuntahan, yung Max Javier's Place mga kabiyahero. So ito po'y napakaliit ng kalsada kung kaya't naobliga po tayong uh, madaliin yung kanilang pagbaba kahapon. At uh, ngayon lang po natin uh, umaga binalikan at nang maihatid ko po sa inyo kung ano po ba yung makikita dito sa loob ng uh, resort na ito mga kabiyahero. So kung mapapansin po ninyo, parang hindi nabigyan ng maayos na regulasyon ng uh, pamahalaan itong mga resort po dito sa Matabungkay. Iba't iba po ang may-ari yung mga nakikita po natin na mga establishment na yan. At napakasisikip po ng daanan papasok para marating po natin yung mismong uh, gilid po ng kanilang uh, swimming area. So hindi ho monopolisado ng isang uh, resort yung uh, dalampasigan. Ayan, yan po yung uh, Max Javier Place. At uh, sa itaas po nito ay nandyan po yung ating mga pasahero. Ayan, yung isa sa ating mga pasahero, kumakaway-kaway. At ito po yung uh, palusot doon sa tabing dagat mismo mga kabiyahero. So kung makikita po natin, dahil uh, Sunday po ngayon, eh talaga hong uh, ubod ng dami yung mga turista na, na nagmula po sa iba't ibang uh, bahagi po nitong uh, Batangas siguro at ng Metro Manila. Kasi yung isang sasakyan kanina nakita ko nagmula pa po sa Cainta mga kabiyahero. Ayan. So makikita po natin na yung tubig dagat po ay halos umabot dito sa gilid po ng mga business establishment mga kabiyahero. Ubod po ng uh, lakas yung uh, mga alon. Hindi katulad ng mga panahon na dumadalaw po tayo rito na payapa po yung tubig dagat dito sa lugar po ng uh, Matabungkay.
So makikita po natin dahil uh, parang wala hong uh, exclusivity yung uh, dagat. Hindi katulad po sa ibang resort na kung sino po yung may-ari ng uh, establishment sa tabing dagat ay mayroon po siyang isang uh, nakukordonan na bahagi para po sa sarili nilang mga customer. So ayan po yung uh, Max Javier. Okupado po yan ng ating mga pasahero. Yung uh, second at uh, third floor mga kabiyahero. Nasa almost uh, forty passenger po kasi yung sakay natin kahapon. At uh, yan daw po ay ginagamit nila ng kung ilang taon na. At uh, every year ay yan po yung kanilang uh, pinupuntahan. So ayan, napakalakas ng alon mga kabiyahero. So, kaya hindi ito safe para sa mga batang below twelve years old. Sa lalakas po ng hampas ng alon ay hindi ho magiging uh, ligtas ang bata kung hindi po sasamahan ng kanilang mga guardians, mga kabiyahero. Ito pong area na ating kinatatayuan ay wala pong gaanong uh, floating uh, cottages, pero doon po sa gawing unahan, sa gawing kanan po natin ay natatanaw po natin yung iba't ibang kulay ng mga floating cottage. At dito po sa ating uh, gawing kaliwa ay mayroon din po tayong natatanaw na napakarami pong makukulay ng mga floating uh, cottages mga kabiyahero. Pero itong area po na ito siguro sa regulasyon po ng kanilang bayan ay wala ho. Open na open po itong uh, dagat dito sa lugar po na ating uh, kinatatayuan.
Okay, pagkatapos po nating maipakita sa inyo yung uh, swimming uh, area po dito po sa lugar po ng Matabungkay, tayo po ibabalik na po sa ating uh, parking area at uh, titingnan na po natin yung ating bus. Masyado pong malayo mula dito sa resort na ating uh, pinuntahan. Eh baka ho mamaya eh mayroong hindi magandang uh, mangyari kung hindi po natin na uh, babantayan. So maghihintay na po tayo doon at uh, tatawagan po tayo kung dapat na po silang uh, sunduin pagkatapos po ng kanilang uh, pananghalian mga kabiyahero. So bagamat masisikip po yung kalsada rito, mayroon naman po mga public uh, parking na magbabayad po ang bus ng tatlong daan isang araw para medyo safe po na hindi nakahambalang sa mga kalsada, dahil kapag nasa main road ka nga po ay napakasikip at uh, lilikha lang po ng masikip na daloy ng uh, trapiko mga kabiyahero. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat muli. Salamat po sa pagbisita bilang suporta sa aking munting channel mga kabiyahero.